Kumuha naman tayo ng update para sa unang araw ng Kadiwa ng Pangulo Expo twenty twenty-four na gaganapin sa P I C C sa Pasay City. Si Bernard Ferrer sa detalye live. Bernard?
Dayan, ilulunsad ngayong Martes ang tatlong araw na Kadiwa ng Pangulo Expo twenty twenty-four. Tampok dito ang isandaang farmer exhibitors kung saan makikita rin ang ipinagmamalaki na better, bigger at more Kadiwa models para sa publiko. Ang Kadiwa ng Pangulo ay bahagi ng programa ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior para sa isang food secure country sa ilalim ng masaganang bagong Pilipinas kung saan bawat pamilyang Pilipino ay may pagkain sa kanilang mesa at ang ating mga magsasaka at mangingisda ay kumikita ng marangal. Tampok sa Kadiwa ng Pangulo Expo twenty twenty-four sa Philippine International Convention Center ang isang daang farmer exhibitors at ang pinagmamalaki na better, bigger at more Kadiwa models kabilang ang Kadiwa Food Hubs, centers, stores, model trucks, carts at ang Kadiwa app. Lahat yan ay dinisenyo upang gawing mas mabilis at episyente ang pagdadala ng sariwang ani mula sa sakahan patungong merkado. Magkakaroon din ng live cooking demo sa pamamagitan ng kusina ng Kadiwa. Makakabili din ng mas murang bigas gaya ng twenty-nine pesos na bigas at ang Rice for All. Karaniwang mas mura ng dalawampu porsyento ang mga agricultural products sa lahat ng Kadiwa stores kumpara sa mga palengke. Sa kasalukuyan, may mahigit isang daang Kadiwa stores na nag-ooperate, karamihan ay nasa Luzon. Layunin ng Department of Agriculture na palawakin ito sa tatlong daang Kadiwa stores pagsapit ng twenty twenty-five at hanggang is-, mahigit isang libo bago matapos ang administrasyon ni Pangulong Marcos Junior sa twenty twenty-eight. Ang Kadiwa ng Pangulo ay sinasagawa ng D A sa pakikipagtulungan sa Department of Labor and Employment, Department of Interior and Local Government, Department of Social Welfare and Development, Presidential Communications Office at Presidential Management Staff. Dayan, bukas ang uh, Kadiwa ng Pangulo Expo twenty twenty-four mula ngayong araw hanggang sa Huwebes. Inaasahan naman ang pagdalo dito ni uh, Executive Secretary uh, Lucas Bersamin, Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior at iba pang opisyal ng pamahalaan. Balik sa iyo, Diane.
Maraming salamat, Bernard Ferrer.